So guys, naano na po namin yung lambat.
<laughs> Sugat pa.
Sakit na talaga ng baklad yan, yung pandaw-pandaw, ay yung nakaw-nakaw sa gabi. Sakit na ng baklad yan.
Chin, chin, chin.
Matagal na sakit na yan.
Lambatin lang nila yung loob ng sticker niyan, ubos yung <laughs>
Ay, hindi rin malambat. Kasi may, may atip man. Yung, ang problema lang dyan, kung may mga presura, iba nga,
Di, pasok, eh, pasok na sa loob talaga. Pasukin talaga, pasukin. Oo, oh, kupusan ba? Tapos, lambat-lambatin.
bitbitin talaga yung si zipper. Pandaw na talaga yun.
Yan. Yan ang haba ng lambat ni Dudong, ni Yuyo.
Kaya mawala na yung isda mo, nadali pa zipper mo.
Yan ang haba.
Tama na lahat ang ano?
Yo, ngiti mo na yo, kay bago ibaba lambat.
Ha?
Ba, talaga ba? Pambili lang ba?
Matagal ba gawin yun? Dagdagan natin yung zipper, matagal gawin yun? Oo.
Malaking zipper, may isang zipper na yun, hindi mo paramihan na naman.
Doon na po kasing ano sa loob. Ayan lang po, naiwan po. Pero marami-rami pa ito. Yan, naiwan. Namin. At yun lang. Salamat.